Ito sa mga lugar na madalas mag-brown out at walang kuryente, tamang-tama ito, mga master.
Ilaw. Ang liwanag. Okay. Sa mga nagtatanong, yung inverter nito ay pure sine wave na. Okay mga master, mayroon na tayong dalawang na buo ulit na 800 watts. Ayan. Ito ay pa-Mindanao. Ito naman ay pa-Quezon na province. Ayan. Dalawa po yan mga master, magkaibang lugar. Ito yung malayo-layo kasi Mindanao pa to. Ayan. So power natin mga master, testingin muna natin. Ayan. Ito yung kanyang switch ng inverter. Ayan. Okay. Ilaw. Ang liwanag. Okay. Sa mga nagtatanong, yung inverter nito ay pure sine wave na P2. 1600 watts peak power, 800 watts continuous power. Ganon din dito sa kabila mga master. Ayan. Ayan. Okay. Nakabalot na siya kasi naka-ready na siyang ipaship. On muna natin. Okay. Okay, kulay rin yung kanyang ano, 100%. Ito kanyang ano. Ayan. So yan. So bali dalawa ito mga master. Yeah. Ayan o. So marami na tayong nagawang 800 watts mga master. Mga nauna na yung iba. Ay deliver na. So ito na lang dalawa ang natitira uli. Babagong natapos lang ito. Ayan. Ito bago ipadala, ipo-full charge muna natin. Siyempre ito, full charge na mga master. Ayan, kitang kita naman 100%. Okay, tayo na natin mga master. Ayan, kasi naka full charge na to. Ito bukas po full charge pa natin. So yan. Sa mga nagtatanong kung magkano ang price nito, ayan, lagi kong pinopost yung price nito. Kaso lang pag nagpo-post ako ng price ay may nagtatanong pa rin kung magkano. <laughs> Ayan, ang price po nito ay 23K po. Ayan. 23K, dapat wag nyong i-overload. Kung ano ang kanyang continuous power, hanggang doon lang po tayo, hindi na po tayo lalagpas sa 800 watts na continuous power.
Tapos ayan ang ating charge controller. Parehas lang sa kabila mga master. Ayan. Kung tatanungin nyo naman, yung capacity ng battery ay 42 Ah, 12 volts, LD Green battery mga master. Napakasolid ng battery niyan. True rated, brand new cells, LD Green. Ayan. Sa mga gustong mag-avail, marami pa po ako battery na LD Green. Sa mga gustong mag-upgrade ng kanilang solar setup. So yun lang mga master, in-update ko lang kayo. Sa mga gustong magpagawa niyan, PM lang po sa akin. Ayan. At tumawag mga master, at ilalagay ko yung aking cellphone number dyan para matawagan nyo ako. Doon lang po sa mga interesado. Pass po ako sa mga tanong na umaabot ng isang oras dahil wala na po tayong magagawa nun. Pagka puro tanong na lang tapos ang mangyayari ay wala naman. So yun lang mga master, maraming salamat. Paki-like and share ng ating video. Hanggang sa susunod na upload mga ka-DIY.